Itong gagawin natin ito at mm, pakikiisa natin ito sa uh, activities para sa pagsisimula ng uh, paghahanda sa kalamidad tuwing buwan ng Hulyo ay isang manifestasyon natin na tayo ay talagang nakikiisa at nakikibahagi, malaki ang malasakit upang unti-unti mabawasan natin ang epekto ng kalamidad na nararanasan natin. Alam naman natin na ang bansa natin ay nasa Pacific Ring of Fire at hindi nakahiwalay ang ating bayan dyan. Katunayan, pag may mga kalamidad at mayroong anunsyo ng kalamidad, hindi, laging kasali ang bayan natin. Kung ganoon, marapat lamang na ito ay paghandaan natin. Hindi natin maiiwasan ang kalamidad, pero sa pamamagitan ng pagtutulong-tulong natin, pagkakaisa natin, mababawasan natin ang masamang epekto at malalang epekto nito. Yung gagawin natin ngayon, uh, kapansin-pansin ang activity natin ngayon. Sa halip na tree planting ay tree growing. So ito po yung uh, hamon sa atin ngayon. Hindi lang basta itanim. Manapay ito'y ating mapatubo at pakinabangan at makapagprotekta sa bawat mamamayan ng susunod na henerasyon ng ating bayan. Muli po, congratulations sa bawat isa sa atin. Maraming maraming salamat at magandang umaga.
Para po sa pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month twenty twenty-four na may temang Bantayog ng Katatagan at ang Pagbubuklod sa Layuning Kahandaan. Tayo po ay hinikayat mula po sa Executive Order Number twenty-nine, Series of the twenty seventeen, kung saan tayo po ay hinihikayat mula po sa national, mula sa regional, na magkaroon tayo ng kanya-kanyang activity para po sa National Disaster Resilience Month.
Mayroon na po iyang kawayan na naka ah, pinang
Magkakaroon po tayo ng konting prayer. Susundan po.
Ayan, ito po ang aking natutunan, liputi. Ayan.